Yeah. Yeah, good morning mga kamaster. Tayo ngayon sa Calumpit, Bulacan. Papakita ko sa inyo yung mga kaganapan ngayon dito sa Calumpit. Dito sa Tyanggean ng mga manok. Oh. Yeah. Dumagsa ang tao at manok dito ngayon sa Calumpit, Bulacan. Oh. Eh, ganda ng manok ng kaibigan natin. Oh. Gandang golden. Magkano inalis mo yung golden? Magkano alis mo?
1,000.
Ilang buwan na kaibigan?
2 taon na to.
Eh, 2 taon lang, 3,000. Golden. Yung hene mo? 3,000 rin. Ilang taon na? Ayun na. Wala, oh. Napakaganda, 3 taon na, oh. Napakagandang hene, oh. Golden na hene, oh. 3,000 lang, oh. Eh, mabagsik, ano. Bultong-bulto katawan, oh. Laki ng ko, ano. May gulang na, oh. 3 taon na, oh. Napakagandang hene, oh. 3,000 lang, mga kamaster, oh. Yan. Yan pa, talisay, oh. Sinibalang.
1.7.
1.7, ilang buwan na kaibigan?
Full star.
Full star din, ano eh. 1.7 lang, oh. Sinibalang. Eh, 1.7, ano. Eh, ba kaibigan ang white kelso, magkano alis?
1,000 na lang.
1,000 na lang, ilang buwan na?
7. 7 months.
Ay, 7 months old, oh. Napakagandang kwento. White gold pala ito, ano. And white kelso na white gold, oh. 1,000 na lang, mga kamaster, oh. Yan. Ayan, napakaray pang manok dito. Thank you, kaibigan. Ayan, pakipollow na lang, pakishare ating video para marami makapanood. Mabuhay tayong lahat. God bless you all. Ang dami pang manok dito. Ang ganda ng mga sinibalang, oh. Ay, may mga wind pump pa yan, oh. White gold, oh. Ayan, puro 2.5 lang mga kamaster. Bulik, oh. Apa, bulik, oh.